Hi! Ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano hindi mabola. Kasi yung mga players na yan, naku, napakagaling yan. Saksakan ng bolero, ang gagaling. Kaya ikaw, huwag ka magpapadala. Kasi yung mga yan, mga mema lang yan. Mema sabi lang. Mema uto lang. Naku, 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 naku. Tapos minsan gagawin ka lang rebound. Kaya huwag ka magpapaniwala dyan. Lalo na yung mga, yung mga mahuhusay talaga. Ang lakas maglaro, yung mga MVP. Naku, ang bibilis niyan. Daig pa mga Hokage, napakabilis. Tapos hahabulin ka. Hahabulin, hahabulin. Hindi dahil sa maganda ka o mabait ka, dahil gusto lang makatira. Tapos pag nakatira na iiwan ka na lang. Ganon-ganon na lang. Pag nakatira na, nabola ka na nga, pati yung tiyan mo, baka bumola din. Tapos pag naka-score na nga, tatakbuhan ka lang. Ang galing talaga eh, no? Ang bilis, ang lupit! Ang lupit mo! Ang lupit mo! <laughs> Kaya ikaw, mag-aral ka na lang. Tsaka na yung love life. Mahal tayo ng Panginoon. Mahal tayo ng magulang natin. Mag-aral na lang tayo. Para tayo ang pag-asa ng bayan, okay? Push!